Papunta kami ngayon ng school at susunduin namin si Kuya Vilt dahil uwian na nila galing sa Boy Scout. Ayan, kasama ko yung dalawa kasi papagupitan ko sila at kami ay mag-grocery.
Hello, hi mga nay! For today's video, ay susunduin nga namin si Kuya Vilt. Tanghali na nga kami nakarating dito kasi akala ko nga tanghali pa yung tapos ng kanilang camp. Yun pala, eh maaga pa lang nakauwi na sila. Palibhasa wala din akong load nung araw na to kaya naman hindi nga naka-on yung aking mobile data. At pagdating namin dito sa school, eh dalawa na nga lang sila nag-aantay ng kanilang sundo. Pero bago namin ayain si Kuya Vilt na umuwi, eh pupunta nga muna kami ng grocery para bumili ng mga pangailangan namin sa bahay kasi kung isasabay namin si Kuya Vilt, eh medyo madami nga siyang dala at mahihirapan pa kaming magbitbit kaya sabi ko eh mag-grocery nga muna kami bago ko siya puntahan ulit. At hinayaan ko nga yung mga bata yung manguha ng mga kailangan namin. Kaso nga lang nagbabangayan pa sila kung sino ang kukuha.
Ay, ganito na lang pala.
Tapos ayun ang mantika. Yan.
Ay, puro si Genso na lang.
O sige na, ikaw naman, baka mamaya maglupasay ka pa dyan.
Ayan o. Ayan, ambit.
Bigat.
Yun o, malaki. Yun sa baba. Hindi yan. Yan. Doon may ilagay yung sa sabon. Ayan.
Ito. Bakit puro ganito?
Yan, yun o, may yan. Yan na lang.
Pagkatapos namin sa grocery, eh bumili nga rin muna kami ng tsinelas ni Kuya Von. Kabibilis kasing masira ng mga tsinelas ng mga to. Alam nyo naman, panay ang takbo. Siya na nga rin ang namili ng design na gusto niya. At syempre, alam niya naman yung Kuya Von ko, mareklamo. Kaya pati yung pang-akit ng mga taong paulit-ulit, eh nasita pa rin.
Ano ba yan? Paulit-ulit.
Natural.
150, 150.
Ayan na lang.
Pagkatapos naman naming mag-grocery at bumili ng tsinelas, eh dumiretso naman nga kami sa barbershop.
Ha. Ayan na. Ha.
Nauna ko na kasing pinagupitan si Kuya Vilt dahil nga sasali siya sa Boy Scout.
Kasi manggugulo kayo.
At eto naman dalawa, ngayon ko palang pagugupitan dahil ngayon nga lang nagkaroon uli ng budget. At habang ginugupitan nga si Kuya Von, eh pumunta nga muna ako kay Kuya Vilt para sunduin siya. At dito na nga lang kami tatambay sa may barbershop habang inaantay kung matapos silang gupitan.
Ito na po kami, te. Thank you po.
Habang ginugupitan si Kuya Von, eto naman dalawa, eh hindi na nga nakatiis at kinain na nga yung dala-dalang pagkain ni Kuya Vilt. Almusal daw sana nila ito, pero dahil nga maaga silang nakauwi, eh ibinaon na nga lang nila to at iuwi sana sa bahay. Pero yun nga lang, eh nagutom na nga daw silang dalawa at dito na nga lang nila to kinain.
Oh.
Syempre, nagtira din sila para kay Kuya Von.
Oo.
At habang hindi pa tapos sa paggugupit, eh pumunta muna ako sa palengke para bumili ng aming pangulam. Nakakita nga ako ng toko at toge, kaya ito na nga lang yung lulutuin ko pangulam.
Tsaka isang oyster sauce.
Nung makabalik ako ay si Bunso naman na yung ginugupitan. Mabuti na lang nga at hindi iyakin tong mga bata na to pag ginugupitan. Yung ibang bata kasi pag ganito ang edad ay talaga namang umiiyak kapag ganitong ginugupitan sila. Pagkatapos nilang magupitan ay bumili lang din muna ako ng palamig dahil humihingi nga si Bunso. Pero dahil medyo kapos na sa budget ay dalawang tig 10 piso nga lang yung binili ko at hati na nga lang kami doon. Hati kami ni Bunso dun sa isang plastic at hati naman si Kuya Von at si Kuya Vilt dun sa isa pang plastic. Kasi kung hindi bibigyan ng tag isang plastic tong si Bunso at tong si Kuya Von, nako magkakarambola pa tong dalawa na to.
Ay, hindi, ito na lang sa'yo. Ito na lang sa'yo. Hati kayo ni Kuya.
Kaya kami ni Kuya Vilt ay tamang sipsip lang sa kanilang mga palamig.
Hindi ah.
Pagkatapos nila magupitan, eh, umuwi na nga rin kami. At dito ko nga po muna tinatapos itong video na to. Hanggang sa susunod na video po. Salamat sa panonood.